Magandang gabi mga kapuso! Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Palaisipan sa ilang residente sa isang bayan sa Aklan ang mistulang mga burol na lumilitaw sa kanilang lugar tuwing low tide. Ano nga ba ang mga ito? Dito sa isla ng Tabon, sa bayan ng Batan sa Aklan, merong lulubog lilitaw na navideohan ang mangingisdang si JR. Mga mistulang mini chocolate hill sa dagat.
Tuwing low tide, makikita po siya ng maramihan. Yung taas niya ay 20 inches. Tawag namin doon ay bukid-bukid. Parang bulkan po siyang pumuputok. Putik lang po yung lumalabas tsaka tubig.
At si JR may isa pang napansin sa mga ito.
Habang tumatagal, tumataas po siya at saka lumalaki ang kanyang sukat.
Ano nga ba itong navideohan ni JR tuwing low tide sa kanilang isla?
Kuya Kim, bakit nagkakaroon ng high tide at low tide? Kuya Kim, ano na?
Ang tide ay ang natural na pagtaas o pagbaba ng ocean ng sea level. Pag mataas, ang tawag dito ay high tide at pag mababa, ang tawag naman dito ay low tide. Maraming dahilan kung bakit tumataas at bumababa ang tubig sa ating dagat. Ang pangunahing dahilan ay ang gravitational pull ng buwan at ng araw sa ating daigdig. Ayon naman sa eksperto, ang tawag sa mga burol na navideohan ni JR, mga sand boil o sand volcano. Bagamat hugis bulkan ng mga sand volcano dahil sa hugis cone nito at sa crater sa dulo, ito hindi mga bulkan.
Ito ay natural landforms. Tinatawag itong volcanoes dahil sa conical shape or morphology nito. At tinatawag naman itong sand boils dahil sa paraan ng paglabas ng materials doon sa vent or butas kung saan bumubulwak yung tubig na may kasamang buhangin.
Ang mga sand boil ay nabubuo
Dahil sa variation ng pressure sa pagitan ng water-saturated sand layer sa ilalim and yung surface sand layer. Dahil sa compaction sa ibabaw at yung nabubuong upward pressure sa ilalim, napupuwersa yung tubig na may kasamang buhangin na ma-eject or ma-release sa surface. Kadalasan na-observe ang mga ito sa sandy areas na malapit sa bodies of water. Pero pwede rin itong manifestation na may liquefaction sa lugar gawa ng paglindol.
hindi naman daw ito delikado, pero
Maaaring makaapekto ito sa structures within the vicinity and much better kung magkaroon ng field inspection ang concerned government agencies para ma-identify yung mga geohazards na associated dito.
alam niyo ba ng isa sa pinakamalaking sand boil sa buong mundo ay resulta ng isa naman sa pinakamalakas na lindol na yumanig sa Amerika? Ang isa sa pinakamalaking sand boil sa buong mundo ay resulta ng isa sa pinakamalakas na lindol na yumanig sa Amerika. Ito ang New Madrid Earthquake mula 1811 hanggang 1812. Ang nabuo nitong sand boil na natagpuan sa Missouri may lapad na 1.4 miles. Samantala, para malaman ang trivia sa likod ng viral na balita, ay tweet o i-comment lang, #KuyaKim, ano na? Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo 24 oras. Mga kapuso, kimportante ang may alam. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.